Hello! Maayong adlaw sa inyo. Nandito na naman ulit ang inyong Maring Content Creator. Hello mga mare ko, hello mga pars ko, kumusta kayo? So for today's video nga pala ay makiki-birthday party tayo. Tara, let's go! We are Filipinos, of course! Hindi ka lang makikikain. Pagdating sa handaan, hindi nawawala ang pagtutulungan. So ayan, ang inyong mare pagdating doon ay hinarap agad ang paghihiwa ng sibuyas at saka bawang. Kasi naman, ang inyong mare ay walang alam sa pagluluto, kaya sa paghihiwa na lang tayo. So ayan nga, si Papa Junjun ay nakaranas din magmaniho ng barko. Ah, este, ano pala, siya yung tagaluto ng lechon. So ayan o, diba? Ganito din ba yung ano nyo, yung pang, oh, diba? Bongga-bongga. Kala mo nagda-drive lang siya ng ano, barko, <laughs> ng manibela, o lechon pala yung iniikot-ikot. So ayan mga mare ko, yung mga pagkain, paborito ng high blood. <laughs> Ang sasarap. O, diba? Pili ka lang kung saan ka. May menudo, apritada, kaldereta, may buttered shrimp, o, iba-ibang putahe. Ang sasarap, minsan lang to. Pero pag andyan na naman yung mga pagkain, di ka naman makakain ng marami kasi parang sa tikim-tikim lang, okay na. Ang lechon, ang laki, ang laki, tsaka ganda ng ano. Oh, ayan. Ma ah, welcome to the Christian world, Ruila Lee Kataga. Grabe yung pangalan, Rowella. So ayan, ito ang hindi nawawala sa handaan. Pagkatapos ng kainan, pagtutulungan ang paghugas ng pinggan. O, saan ka pa, di ba? Sa Pilipinas lang to nakikita. <laughs> Sa mga baryo-baryo lang to nakikita. Hindi na uso yung magkukuha ka pa ng tagahugas. O, tulong-tulong yan. Masayang nagkikwentuhan at nagbibiruan habang naghuhugas ng pinggan. Shout out kay Ria Kataga, shout out kay Cecil Kataga, kay Brenda Kataga, kay uh, Rislin Kataga, Kataga family, shout out. Si ah, shout out din kay Sheila. Hello sa inyong lahat. Pagbutihin ng paghuhugas ng pinggan. <laughs> Grabe yung likod. May palikod talaga. Nakapokus yung camera sa likod. <laughs> So, ayan mga mare ko, sa inyo ganito din ba? Or kailangan nyo mag-upa or magbayad ng tagahugas ng pinggan? Siyempre, pagkatapos ng hugasin, dito naman tayo sa kantahan. Ang mga bida sa kantahan, sana all magaling kumanta. Ako wag na talaga. Kasi baka masira yung microphone o kaya matakot si Marcel ko mag-brown out na naman. <laughs> So pagkatapos ito, inuman, kantahan, uh, maghapon na yan. Sa paunahan kung sino yung unang malasing. Ako pala yung unang nalasing. Knockdown. So ayan, maraming maraming salamat pala. Happy birthday na rin ulit. Happy birthday kay Papa Lunglong. Tsaka welcome to the Christian world kay Rowella. Thank you po.